Mo.
Naka-video na yan.
Oo. Dali na ba? Ay, dito, sumama na kayo, hoy!
Ano pala? Dapat susundan mo.
Mary!
Gumano na mo.
Oo, sundan mo.
Okay, wala nang post-post, walang stop-stop.
Kanina pa.
Bakit yung sinusundan?
Ang corny nila. Ilalim.
Bakit ganyan? <laughs>
Ang dami po dalawa. Silang dalawa eh, oh. Talaga sila.
Video to eh.
Hoy! Hindi na natakot.
Ay, Paul Joshua, ano ba yan? Dali na.
Anong ginagawa?
Mag-magic ka na.
Uy, tanggalin niyo yun, oh. Yung ano. Mag-trivia ka dyan. Isa mo.
Alam nyo ba? Ang tawag dito.
Halaman.
Ang tawag dito?
Dahon! Ay, stem, stem, stem yan.
Alam nyo ba na ang malunggay?
Ano ba? Talong.
Alam nyo ba ang English ng malunggay? Malunggay. Hindi, ang English nito ay many leaves.
Garden na ano.
Ngayon, alam mo na. Back to you, Jazz. <laughs> Ano ba yan? Ayaw mo stop? Okay, nakapili na ako.
Gugusta kayo? Yes, ah!
Ngayon, simulan niyo na maglinis. Oh, hindi pa titigil.
Oo nga, no?
Okay. Okay.
Isa pa, okay.
Narito po tayo ngayon sa Muntinlupa National High School na nagtitipon-tipon ng mga estudyante.
Ay, sorry.
Gumagawa sila ng mga garden, na maliliit na garden. Makikita niyo po ang gawa ng grupo. Nakikita niyo po yan. Para po bumoto sa mga ating mga kalahok ngayon. Press 0 kung boboto kayo sa group 1. Press 1 kung boboto kayo sa group 2. Press 3 kung boboto kayo sa 2. Press 2 pala. Nagkamali ulit, oh. Balik kayo dito. Press 2 kung boboto kayo sa group 3.
Huwag ka magulo.
Press 3 kung boboto kayo sa group 4. Press, ano ba sunod?
Ay, Bray.
4 kung boboto kayo sa group 5. Press 6 kung boboto kayo sa group
Ay, <laughs> sorry.
7. 7 na ba to? Pa 6 pala, nagkamali pa.
Yan!
Yan. Dito naman, press, ano ng grupo to?
Tumimik na kayo!
<laughs>
Group 1, number 1! Alis na doon!
Group, press 8 kung boboto kayo sa group 7.
Hello! Oh! Oh! Oh!
Doon tayo sa kabila.
Ah, very good.
Tabi-tabi!
Gusto niya na ay.
Oh. Nasaan na yung nagbibideo?
Ah, wala daw magbibideo dyan.
Porter!
Wala daw magbibideo.
Oh, press 9 ba kung nais ko pong iboto ang grupong ito?
Ikaw na lang.
Kulit eh, no?
Hindi naman namin binibidyoan eh.
Hindi na wala kayo. Hindi, biruan lang lahat naman ng grupo na
<clears throat> Ayan po, natunghayan niyo po ang mga mini garden po natin ngayon.
Tara na nga, doon na tayo. Mga nakain. <laughs>
Ngayon, makikita po natin na isang lalaking nakabrown ay pumipili na kung sino ang panalo.
Ano naka-brown?
Kita kasi rin.
<laughs> Ano to? Sir, group 5 sir, ginawa nilang kahoy. Wala pang comment.
Gumawa nito.